So, warsak mga idol. Tutorial tayo sa paglinis ng tamban or kilawin yung hindi malangsa. Ito lang gagawin nyo kung paano kumuha ng hindi malangsa sa part ng isdang tamban. So bago mga idol, ato nang ibisan sa ay na diya ang mga lami nga kan bahay. So na mga idol. Picasso na mga idol, Picasso na yan. Ang ulo. Tara ninyo kung isasali niyo yung ulo or pwede iwalay. Ito idol ah. Tapos yung sa buko-buko niya, ito yung kukunin niyo, ito kasi ito yung malangsa. Ito. Malangsa nga. Okay na. Yun lang mga idol. Yung dito na part mga idol, dito yung kukunin kasi ito yung malalangsa. Okay. Thank you for watching mga idol.